So ayan mga kalod, no? Kung mapapansin natin, puno pa yung ano niya, level ng oil. Yan, kahit puno pa yung level ng oil, so ano pa rin yung handbrake level niya, malambot, no? Wala siyang puwersa. Hindi siya basta-basta lang kumakapit kung mag-brake tayo. So buksan natin tong dalawang tornilyo. So luwagan natin tong ano, bleed valve niya, no? Para dito natin i-drain, para makita natin kung may bubbles ba, no? Isa rin sa dahilan kung bakit ano siya, mahina yung kapit. So ayan, no. So ipam natin gamit ang handbrake level, no, para lumabas yung uh, hangin. So kung mapapansin natin, wala siyang ano, wala naman bubbles, no. Okay naman. So ibalik ko na lang tong langis kasi wala akong reserbang ano, oil. At tingin ko malinis naman siya eh. Okay pa yung oil. So ayan mga lodi, no. Ibalik na natin sarado yung ano niya, yung bleed valve niya. So ibalik na natin tong ano, dalawang tornilyo, tapos uh, i-test natin. So ayan, medyo matigas-tigas na siya, no. So pwede na natin i-test. So ayan lod, no. Okay na yung kapit niya, no. Di gaya nung una, medyo malambot at tagal siyang kumapit yung brake niya. So hanggang dito lang tayo lod, no. Maraming salamat sa panonood niyo.